What's up guys? Good morning! Happy Blessed Sunday! Guys, na ako ipakita nyo guys! Dali, dali! Dali in! Kaya ako Dali! Ako guys! Ako nyo guys! Ako guys! Ako guys! Ako guys! Ako guys. Ako guys. Ako guys. Ako. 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 Saging guys! Ang yuta na mo ng saging! Nahinog na gud! Huwag ka ba guys! Ako guys! Hasta nga nunggu na guys!

塞给你，不塞。哎呦，大鱼子。